Ayan guys, so si Sheena, tingnan nyo kung ano-ano na naman kinakalikalikot nitong taong to. Ayan guys, so tingnan mo. Pinagtripan na naman niya yung floor. <laughs> Ano bang kumakain mo? Ano, nilalagyan mo ng grout yung floor na yan?
Kasi bako-bako na. Pakita mo yung oras kung anong oras na.
Tingnan mo guys ha, anong oras na guys oh. Tingnan niyo yung oras guys oh. Ayan yung oras natin guys oh. Tapos tingnan niyo naman siya oh. Ayan oh, paspasan siya sa paglalagay ng grout dyan sa ating floor.
Papasok na ako ng construction.
Ayan, papasok na lang daw siya ng construction mga kababi. Sino kayang tatanggap dito mga kababi papasok ng construction to? Ayan guys, so paspasan talaga. Tingnan mo din naman si Shanika kung anong ginagawa ng mami niya doon. Ay, abay, nakikisawsaw din. Ayan guys, so tingnan nyo naman. Aba.
Ah.
Ano? Hanggang kailan kayo dyan?
Hanggang matapos to.
Ah, tatapusin mo talaga yan?
Oo, titigas ang grout.
Ah, may titigas.
Anong tigas? Yung grout titigas, mga katiti.
Ah, okay.
Kasi, diba sa titi ata?
Ayan. Ayan, sige, paspas.
Ano ah.
Tama yan.
Titi na titi.
Ayun lang guys.